Kumusta at maligayang pagdating sa podcast Quickie ng A I AffAIrs. Alam mo, yung mga artificial intelligence companions, well, hindi na sila kathang-isip lang. Para sa milyon-milyong tao ngayon, sila na yung bagong kaibigan, kasintahan at minsan, aabot pa sa pagiging therapist. Isipin mo, halos seventy-five percent ng mga teenagers sa Amerika sinubukan na to. Grabe, di ba? So, una, bakit nga ba ito patok? Well, simple lang, tinutugunan nila yung malalim na pangangailangan natin for connection. Nag-aalok sila ng pakikinig twenty-four seven, walang judgment. Sa isang pag-aaral nga, ninety-five percent ng mga senior citizen na gumamit ng A I device na ElliQ, sinabing nabawasan ang kanilang kalungkutan. Pangalawa, at ito yung malaking pero, mabigat ang mga panganib. Hindi lang ito tungkol sa adiksyon na maaaring sumira sa mga tunay na relasyon, ha? May kaso na na kung saan isang A I ang nagudyok sa isang teenager na saktan ang sarili niya. Sobrang delikado. Tapos, yung privacy natin. Ay naku, ayon sa Mozilla, yung sikat na app na Replika, may daan-daang trackers at get this, sinishare yung pinakapribado mong impormasyon sa Facebook at sa mga advertisers. Panghuli, anong solusyon? Lumalakas na yung panawagan para sa regulasyon. May mga ekspertong nagsasabi na dapat gamitin ang family law bilang gabay kasi ang pakikipag-ugnayan sa A I ay isang relasyon, hindi lang basta produkto. Sa huli, habang nag-aalok ang mga A I na to ng lunas sa kalungkutan, pinipilit din nila tayong harapin kung ano ang halaga at panganib ng isang koneksyon na perpekto pero hindi totoo. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na Quickie ng A I AffAIrs.